Gahol na umano sa oras at marami pang proseso na gagawin bago maging ganap na batas ang Bangsamoro Parliamentary Redistricting Act of twenty twenty-five. Ito ang sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa tanong ng media kung ano ang magiging implikasyon matapos aprubahan kagabi ng B T A Parliament ang panukalang batas. Sakali raw kasing maisabatas ito, magsasagawa pa ng paghahain ng Certificate of Candidacy. Nais din ng COMELEC na magkaroon ng kopya ng approved measure upang mahimay umano ng komisyon ang mga probisyon ng inaprobahang panukalang batas.
Una, wala pa po kasing, wala pa po kasing formal na batas sa kasalukuyan. Alam natin, kahit nabasa na yan third and final reading, meron pa yang signing ng, ng uh, Chief Minister at pagkatapos may publication pa. Kung napansin niyo po yung, yung schedules namin kanina, napakali, napakanipis na po. Eh papaano po kung sakaling ganap na maging batas yan at pagkatapos ay magkakaroon pa kami ng publication, magkakaroon pa po ng tinatawag na filing ng Certificates of Candidacies. Eh yung filing po ng Certificates of Candidacy, isang buong linggo yan. Hindi may pwede po na hindi mag-filing ng candidacy kasi merong bayan dyan na kinuha at nilagay sa kabilang distrito o maaaring merong ginawang bagong distrito. So kinakailangan may filing ng candidacy. Eh ang mga pangalan po at saka pictures ng mga kandidato ay ipiprint sa balota. Paano po yung oras pa namin? Maaari pong wala na. Ito po ang importante. Kaya po napaka-importante na makatanggap kami ng kopya man lang nung naipasa kagabi. Sapagkat may nakapagsabi po sa amin na may nakalagay na probisyon na yung redistribution na pito ay gagawin pa sa twenty twenty-eight, hindi para sa twenty twenty-five elections. Gusto namin alamin kung totoo ba yung balita na yan. Sapagkat kung totoo yan, solusyon yon sa problema namin. Kung yan ay totoo, wala po, sa puntong ito magpiprint na kami ng balota. Pag nagprint kami ng balota, hindi na po pwedeng masayang yung naimprenta na balota na yan. So yan po ay, uh, wala naman po may kasalanan sa bagay na yan. Pero again, again, ang importante, tuloy, seventy-three man yan, eighty man yan, dapat ay inaasahan ng kababayan natin, pupunta ako sa presinto sa October thirteen.